Mga kamensaheros, welcome sa Cabuyao, Laguna, at ngayon ay dadalhin ko kayo sa isa sa mga pinakakilalang landmark dito, ang Marcos Twin Mansion. Kung titignan, parang ordinaryong malaking bahay lang ito mula sa labas, pero pag nalaman mo ang kasaysayan, ibang level ang dating. Itinayo ito noong dekada 80 sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos bilang private rest house ng pamilya. Dalawang magkatabing mansyon ang ipinatayo rito, kaya tinawag itong Twin Mansion. Ang isa ay para sa mga bisita, at ang isa naman ay ginagamit mismo ng pamilya Marcos. Strategic din ang lokasyon nito, nakatayo sa mataas na bahagi ng Cabuyao, kaya tanaw ang lawak at ganda ng Laguna de Bay. Imagine, paggising mo sa umaga, bubungad sa'yo ang malamig na simoy ng hangin, tanawin ng lawa, at ang luntiang paligid. Sobrang sarap siguro magpahinga dito noon. Ngayon, kahit hindi na ganun kaayos at medyo iniwan na ang ilang parte ng mansyon, nananatili pa rin itong atraksyon. Dinadayo ito ng mga turista, estudyante, at syempre mga mahilig sa kasaysayan. Maraming pumupunta rito para makita mismo ang bakas ng nakaraan, at maramdaman yung bigat ng kasaysayan na nakapaloob sa lugar na ito. Kung mapapansin nyo, malaki pa rin ang estruktura, may lawak na bakuran, at hanggang ngayon ay ramdam mo yung engrandeng plano ng mansyon. Kaya perfect din ito para sa mga mahilig magpicture at content creators na katulad natin. Pero higit sa pagiging atraksyon, paalala rin ito ng isang panahon ng ating bansa. Isang lugar na puno ng kwento, kwento ng kapangyarihan, ng karangyaan, at ng kasaysayan na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin. Kaya kung pupunta kayo sa Cabuyao, huwag kalimutan na isama sa inyong itinerary ang Marcos Twin Mansion.